Fubu kami ni Pinsan. Dear DJ Cory, share ko lang po yung story ko. Huwag niyo sana akong husgahan ha. And di rin ako magaling magkwento kaya pagtiyagaan niyo na lang. Itago niyo ako sa ngalan na Aya. So, I have this cousin of mine. Itago na lang natin siya sa pangalan na Marco. He is my second cousin. Mag-first cousin yung mama ko tsaka yung papa niya and magkapatid naman yung lola ko at lola niya. Bata pa lang, madalas na kaming magkasama at magkalaro ni Marco. Since solong anak siya and ako naman ang bunso sa amin na tatlong magkakapatid, close kami. Naging best friend ko siya since bata pa lang kami. So super close kami. Aaminin ko, cute siya nung bata pa kami. <laughs> Ganun din naman ako. Hindi naman maitatanggi. Lumipat kami sa probinsya at doon na ako nag-junior high. Matagal din kaming hindi nakapag-usap, though friends naman kami sa Facebook. Bumalik ako ng Manila nung nag-senior high school na ako. Magka-batch kami and 1 year older ako sa kanya. Nung nag-senior high school na ako, dun lang ulit kami nagkita. So ayun, dahil same school kami, madalas na ulit kaming magka-bonding. Kung dati cute siya, ngayon naman, napaka-pogi niya. Super. Mana siguro sa papa niya. Minsan, nakakasama ko pa yung barkada niya. Minsan naman, siya yung sumasama sa amin ng mga friends ko. Fast forward, namatay yung lola niya na kapatid ng lola ko. Nung gabi ng lamay, syempre, uso yung puyatan. Pero ako, hindi naman ako ganun kalakas magpuyat. So pumasok ako sa isang kwarto ng bahay ng lola kong namayapa na para matulog. 1 a.m. yun nang bigla siyang pumasok sa loob ng kwarto. Gising pa ako that time. Pero dahil wala siyang mapwestuhan, dahil inaantok na rin siya, he asked me if pwede siyang tumabi sa akin. One bedroom lang kasi ang available that time. Wala namang mali siya kasi nga kababata ko naman siya eh, at pinsan pa. Queen size yung bed kaya medyo malawak din naman. Wala yung parents ko doon sa bahay kasi umuwi sila. Hindi kasi uso sa kanilang magpuyat kapag may lamay. That time, there are only 5 people inside the house including us.
Yung kapitbahay ng lola ko na kaibigan din niya, yung mama ni Marco, yung tiyahin ko, and kaming dalawa. Nagpuyat silang tatlo para magbantay sa lola ni Marco habang kami naman ni Marco nasa kwarto lang. 12:45 na and medyo maingay rin yung mga nagsusugal nung time na yon. Hindi pa rin kami makatulog. Nag-uusap kami ni Marco until naging out of this world na yung pinag-uusapan namin. Aaminin ko, crush ko siya. Alam kong mali, pero yun yung nararamdaman ko. Matalino rin kasi siya and consistent yung high grades niya. Yun talaga ang kahinaan ko eh. Pogi na, tapos matalino pa. Ay! That time, napunta sa love ang pinag-uusapan namin. About love lang dapat, pero napunta sa sex. Ewan, siguro dahil may pagka-horny rin ako. Ako rin yung nag-open ng usapan actually. Hindi ako magaling magkwento ha. Pero that time, nakaramdam ako ng init. Tapos hinawakan niya yung pisngi ko. Pero sa halip na alisin, hinayaan ko na lang. <laughs> Parang gusto ko rin kasing ginagawa niya eh. Ayun. Pagkatapos noon, na-feel ko na mainit na yung katawan ko. Parang gusto ko na siyang sunggaban. Pero medyo busy pa ako ngayon eh. Kaya tuloy ko na lang po sa next part yung mahaba kong kwento. Sana abangan nyo. Love, Aya. Hi, loves! O especially sa mga loves naton nga may mga alaga nga manok, o di ba? Pamilyar ka bala sa Panamox Caplet? Isa ka caplet form ini nga effective nga bulong sa sakit sang inyo mga manok nga panabong or bisan ano pa nga klase sang manok. So amo ini siya ang Panamox Caplet. Ayun, kag may ara man sang Panamox Forte, Panamox Forte, water-soluble powder nga bulong para sa inyong mga piso nga panabong. Ang Panamox Caplet kag Panamox Forte ang pinaka-effective nga antibiotic caplet kag water-soluble powder nga mabakal sa Agrivet stores subong. Number 1 breeder choice kag tested and proven na sang mga sabongero.